Magandang tanghali sa iyo. Nandito na kami sa airport. Kasama ko na si Commissioner Ruffy Biazon. Alamin natin mismo sa kanya kung ano na nangyari sa assessment na ginawa po niya sa Port Irene. Commissioner, good morning. Good afternoon. Yung assessment po natin, could you kindly tell our televiewers regarding this? Huh?
Well, una po, nandun intact yung mga sasakyan na pinuntahan po natin, ano? At yung ating tauhan naman ay steadfast dun sa implementation ng order ko na stop processing. So, nananatili po yun.
Oo. Very specific sa instructions ng Pangulo, yung sa inyong pagdalaw dito, ano po yan?
Sabi lang niya is sundin natin ang decision ng Korte Suprema. So, kami naman po, duty bound talaga na sundan yan. Kaya yun po yung kautusan na binigay ko sa aking mga tauhan.
At saka ito ho inyong pagbisita, ay nakita po niya talaga naman wala talaga mga katiwalian katulad po ng mga napapalathala sa mga broadsheets.
Nagkaroon lang siguro ng misunderstanding sa mga issues, no? Malinaw naman kung anong nangyari nitong mga nakaraang araw, no? Before and after nitong Supreme Court decision. Kailangan lang talaga maipaliwanag na mabuti sa publiko.
Sir, Commissioner, yung tungkol po dun sa parating na 400 mga units mula sa Japan, what happens to them now?
Well, hindi rin po sila mapoprocess dahil sakop sila ng decision ng Supreme Court at sakop din ng order ko na hindi mag-process.
So, pansamantala, yun muna. Thank you very much, Commissioner Ruffy Biazon, Customs Chief. At yun nga, yung pagdating ng 400 mga units mula naman sa Japan ay pansamantalang hinuhold at pansamantalang sinuspinde ng Customs Bureau para bago pa man maisaayos itong dalawang executive order, yung 156 at 418. So, yun muna ulat natin mula pa rin dito sa Cagayan Valley Region. Kasama ko pa rin si Barry Yumol, Noel sa Telebisyon ng Bayan.
Maraming salamat kasamang Noel Perfecto.